Inaprubahan ng gobyerno ang pagkakaroon ng parehong maximum percentage increase o apat na porsyento lamang sa mga residential rates sa nangungupahan ng sampung libong piso pababa simula January one hanggang katapusan ng taong ito. Batay po yan sa isinagawang census ng Philippine Statistics Authority sa umiiral noong rental rates, inflation at sweldo ng mga nangungupahan. Para pag-usapan yan, makakasama natin sa ating serbisyo ngayon si D H S U D Undersecretary Henry Yap. At pwede rin po kayong sumali sa aming talakayan, i-post ang inyong mga tanong o komento sa aming Facebook Live. Magandang hapon po, Usec.
Magandang hapon, Miz Ruth.
Una po muna, uh, pakipaliwanag lang sa proseso nitong uh, pagpapataw po ng increase sa rental rates. Ano po ba yung talagang sinusunod sa batas na uh, annually po ba ito? Pakipaliwanag, sir.
Okay. Ang Republic Act nine six five three or ang Rent Control Act, itinatag uh, in two thousand nine, ibinigay po yung responsibility ng pag-determine kung anong gaano kataas sa hum, uh, dating H U D C C.
Mm-hmm.
Ang, in twenty nineteen, nung itinayo na yung D H S U D, nalipat po sa ating opisina ang responsibility of determining that rate. At together with the creation ng ating uh, Republic Act eleven two oh one, itinatag po yung National Human Settlements Board. At itong Human Settlements Board, siya po ang ngayon nagbibigay o nagsatakda ng magkano pwede itaas sa mga renta.
Mm-hmm. Ito po ay annually. Ano po bang pinapayagan sa batas?
Uh, binibigay po yung responsibility sa National Human Settlements Board.
Mm-mm.
So nasa Human Settlements Board na po ang mag-determine kung gusto niyang annually or every other year or every three years. Nasa discretion na po ng National Human Settlements Board ito.
Okay. Ang inilabas nyo ngayon for twenty twenty-four ay maximum of uh, four percent for those na ten thousand pesos and below. Pero last year, iba po ito. In the past years, uh, pakipaliwanag po yung naging adjustment.
Tama po. In previous years, ang in-implement po natin are three-tier.
Mm-hmm.
Yung mga rental na below five thousand, ang rate po natin is two percent. Between five thousand and below nine thousand, ang rate po natin is seven percent.
Mm-mm.
And then from nine thousand to ten thousand max, ang rate po natin is eleven percent.
Mm-mm.
This year po, na, uh, base sa resolution ng National Human Settlements Board, pinagkaisa na lang yung rates at uh, ang maximum cap po natin ay four percent.
Mm-hmm. Bakit po? Kasi kung ikukumpara niyan, yung maximum ay for every everything, no? five, uh, five K pababa, kasi ten K max, di ba? Yung pinakita po natin, pinapakita natin iba-iba, no? But po nag-decide na uniform na maximum of four percent, and alam po nga, yung binanggit ko kanina, iba-iba po yung basis, no? May factors na kino-consider.
Tama po. Ang una-una, tiningnan po natin yung laki nung mako-cover nung rent control, no? Ayon sa pagsusuri, meron tayong two point eight six million families na covered na or mga renters.
Mm-hmm.
Out of this number, uh, ninety-five percent or two point seven two million are paying ten thousand and below.
Mm-hmm.
So yun yung uh, dami ng mga nangungupahan ngayon na under ten thousand.
Mm-mm.
Second, yung ating uh, tiningnan din, yung kung magkano yung ating annual uh, income increase last year into twenty twenty-three. Ayon sa pagsusuri natin, ang average increase is only seven percent. So, minabuti ng National Human Settlements Board na wag na magkaroon ng separate na cap or separate na, na bracket for each of these three, considering na ang maximum naman or ang average ng sweldo na tanggap natin is seven percent.
Mm-mm.
And that's how they arrive at the four percent.
Mm-hmm.
This is also with the recommendation ng ating NEDA.
Okay, pero uh, Usec, kung nag-increase last year, pwede po ba ulit mag-increase ngayon? Or ano po ba yung naging gap? Sa, uh,
Yes, ang nakalagay sa batas, pwede lang mag-increase once a year.
okay.
And itong uh, rent control natin, ang apektado lang nito are actually those that are existing tenant as of twenty twenty-three.
Mm-hmm.
Ibig sabihin po, kung meron pong bagong tenant in twenty twenty-four, hindi na po sila covered ng ating Rent Control Act.
Mm-hmm. What does that mean? Kunwari, ten thousand last year, tapos may bagong uupa ngayon January.
So, hindi na po sila covered.
So ten thousand pa rin dapat?
Only, no, hindi na po.
Or?
Bali, kung meron kayong bagong renter at lagpas na or ten thousand and above, hindi na po sila covered.
Mm-mm.
Basta may bagong renter, hindi po sila covered. Ang binabantayan po natin yung mga existing tenant, yun lang pwedeng mas, mas ma-cover nitong four percent cap.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. So yung, hindi, linawin ko lang, for example, pinapaupa po siya noong twenty twenty-three na ten percent and then na-end yung contract ng December, so kukuha po ng bago, no? Uh, or sabihin na natin nine thousand, wag tayo dun sa ten thousand, nine thousand. So pwede po bang yung landlord, pwede siyang ipapaupa niya ng January, nine thousand or pwede niya na ipatong yung four percent?
I, pagdating na ng January, papatong na niya yung four percent on top of the nine thousand.
Mm, okay.
But applicable lang to kung yung renter niya is the same renter.
Ah, okay. Pag bago, nine thousand pa rin?
Pag bago na, pwede siyang mag, mag-go as much as ten thousand.
Oh, and oh, he, he can change it.
So, hindi na po covered ng rent control.
Yeah, that's right. Okay. And then ano po ba yung mga uh, exempted? Halimbawa, residential lang po ba ito or mm-mm.
Ang coverage po ng rent control natin are basically residential, but kasama po, kasama po dito yung dormitory natin, bed spacers, tsaka mga rooms.
Mm, okay. Mm, okay. Pero hindi, when you say uh, dormers or uh, bed spacers, so yung mga students po, uh, hindi sila exempted, oo, in paying.
Yes, mga students. So, so the students are included dito because mga main users natin, mga dorms are students, so they are also covered.
Ah, okay. Sige.
But again, the maximum cap is four percent as well.
Tapos, kay, pwede po bang ipataw to agad-agad or dapat i-inform na in advance na, oh, in two months, uh, mag-i-increase na kami or...
Okay. Uh, depende po yun kung kailan nag-end yung contract nila. Hindi pwedeng existing contract tapos papatungan na natin ng four percent.
Ah, okay.
Dapat matapos muna yung existing contract and then that's when we add the four percent.
Sige po, ipagpatuloy natin ang ating usapan. Magbe-break lang tayo, kasama pa rin si Housing Undersecretary Henry Yap dito lang sa Newsroom Ngayon sa C N N Philippines.
Balikan natin ang ating serbisyo ngayon. Pinag-uusapan natin itong four percent cap sa monthly rental rates para sa taong ito sa mga uh, residential houses. Kasama po si Housing Undersecretary Henry Yap. Kanina, uh, sir, binanggit natin na yung uh, ito ay nag-start for this year, no, yung four percent. Iba to dun sa rent, uh, dun sa uh, allowed increase last year. Halimbawa po, kung natapos yung, tinanong ko na rin kayo kanina na pag natapos yung contract, sabi niyo dun pwedeng ipatupad. If yearly yung contract, and then they uh, increased last year, tas pwede po bang mag-increase ulit ngayon for the new contract?
Yes, uh, ang guidelines po natin, pag natapos na yung kontrata, then pag-start ng bagong kontrata, doon pa lang ilalagay yung four percent.
Mm, so kung yearly yung kontrata, pwede po yun pinapayagan na yearly din siya magtataas?
Opo, but the rules natin on four percent is only applicable between January one and December thirty-one.
Mm-mm.
So it's up to the National Human Settlements Board ulit mag-determine kung ano ang ipapataw niya for next year.
Okay. Yung isa pa naman, kung hindi sumunod dito, halimbawa mag-increase ng mas mataas dito sa four percent, ano pong pwedeng gawin nung nangungupahan?
Okay, may dalawa pong option yung ating mga nangungupahan. Una, magpadala po sila ng complaint sa ating departamento at aksyonan namin yan, susulatan po namin yung landlord na hindi tumutupad at sasabihin namin ano yung nakala-, nakalagay sa batas.
Mm-mm.
No? Second, yung pinakamabilis na venue is lumapit po sila sa barangay captain or sa lupon ng barangay kasi ito po ang objective, magkaroon ng resolution agad ang mga landlord tsaka ang nangungupahan.
Mm.
Ngayon, pag hindi po uh, maka, mapasundo ng, dal- ng barangay yung dalawang partido, doon pa lang magbibigay ng authority ang barangay na mag-file yung complainant sa korte. At ang korte po ang mag, uh, mag-handle po niyan.
Mm, okay. Mm-hmm. Yung ganito po ba usually, uh, may ta- kung hindi man makarating sa korte, sa bahagi nyo pa lang ho, may time po ba kung gaano kabilis na re-resolve?
Sa, sa amin po, binibigyan po namin sila agad ng sulat, pero wala pa kasi kaming executory power kasi ang talagang may action po niyan yung barangay. Pero pwede ho kaming agad sumulat sa kanila.
Mm-mm, mm-mm.
Ginagawa rin namin ngayon, nag-undertake kami ng mga educational campaign para malaman ng mga nangungupa kung ano yung mga rights nila.
Mm, okay. Mm, okay. So, um, uh, bukod po dyan, pag-usapan na lang natin briefly, no? A- ano po ba ang uh, focus ng mga programa nyo para sa taong ito, uh, Usec?
Yes, for this year, yung aming departamento merong naaprobahang bagong uh, provision sa ating uh, General Appropriations Act. Dalawa po ito. Una, yung ating Planado, which is basically a program for uh, improving or providing technical assistance sa ating mga local government units.
Kanina pa kita tinatanong.
Inaatasan po ang uh, D H S U D na tulungan ang mga L G Us na magpa-approve or i-update yung kanilang comprehensive land use plan.
Mm-hmm.
Ayon dito din sa ating Philippine Development Plan for uh, this administration, kailangan natin ma-update lahat one hundred percent.
until twenty twenty-eight.
Mm-hmm.
Yung second na approve po sa ating uh, budget ay yung ating I D S A P or yung Integrated Disaster Assistance Program. Uh, previously, itong mga ito is nakalodge po sa D S W D at ngayon, anything that has to do with housing, nalipat po sa di- ating departamento.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
So ito po yung dalawang programa na i-implement namin this year.
Okay. Usec, for more information na lang po, saan sila pwedeng tumawag? Lalo na yung may tanong tungkol dito sa uh, rent, uh, rental rate increase.
Opo, they, they can write us or they can connect us through email. Meron kami dalawang email address, pwedeng pass at dsud dot gov dot p h or info at dsud dot gov dot p h.
Maraming pong salamat kay Undersecretary Henry Yap.